Kung manok at manok nga rin lang ang pag-uusapan, talagang dito, ang bet na bet ko talaga, dito sa Savory. Napakasarap ng manok nila dito. Malasa. At saka ang gusto ko rito, yung orderin mong good for two. Meron kasing order dito na good for two. Talaga namang solve na solve ka. Hindi ka bitin talaga. Marami kang pagpipilian na pagkain diyan. Piliin mo kung ano yung gusto mo. Orderin mo kung ano yung gusto mo. Basta't bayaran mo lang. At ang order mo rito ay may kasama na ngang drinks. Yun lang, dahil health conscious ako ngayon, iwas ako sa matatamis. Four season? Matamis kaya to?
Tingnan natin.
Tikman ko kung matamis.
Tamis pa ng kahit konti lang.
Hindi ko kaya yan, no? Matamis. Matamis.
Patunawin mo muna yung yelo para hindi na tumamis.
<laughs> Oo. Dumating na nga ang in-order namin. Ako nga ang nagyaya kay Commander na kumain kami sa labas. At dahil ako ang nagyaya, natural, siya ang magbabayad. O di ba mga mister, magyayaya ka lang pero si Commander ang magbabayad. Solve na solve. O ang teknik ha, dapat sweet kayo kay Commander. Tulad niyan o. Tapos pagbayaran na bandang huli, sabihin mo, bulungan mo si Commander, naiwan mo kamo ang wallet mo. Matik yun, si Commander ang magbabayad.